Mga racists sa Twitter gusto i-boycott ang bagong Star Wars.
The dark side.
Kayo ba ay hindi makahintay sa bagong Star Wars movie na dadating sa Disyembre? Kami din! Ngunit hindi kayo makakapaniwala sa drama na nangyayari sa Twitter. Star Wars movie, The Force Awakens. Wow! Pero ang Twitter ay puno ng mga tangang racist na puro reklamo. Ang hashtag boycott Star Wars seven ay naging bagong alitan sa internet at nirason ng mga pasimuno ay dahil African-American daw ang bida ng pelikula. At ang direktor daw ay Jewish kaya feeling nila anti-puti ang pelikula. Pero buti na lang na ang paggamit ng hashtag boycott Star Wars seven ay dahil sa mga users na pinagtatawanan ng mga racist na pasimuno. Sabi ni Genevieve Koshi sa Vox, ang Boycott Star Wars seven ay isang grupo ng mga tanga na hindi natin kailangan makilala. Ang matinding alitan sa internet ay naging sensation na halos kasing popular na rin ang bagong trailer ng Star Wars The Force Awakens. Kaya imbis na pag-usapan ng mga racist trolls, tignan natin ang mga positibong comments. Kinumpara ni Doctor Robotnik ang pagkatulad ng mga boycott trolls sa isang racist na bartender sa buong kalawakan. Sabi ni Diane na baka hindi na ma-enjoy ng mga racists ang pelikula dahil sa kalokohan nila. At of course, may mga walang katapusan na memes. Kung may mga racists sa inyo dyan, eh bakit di na lang kayo magsimula ng petition ng December eighteen Alderaan Remembrance Day? Naalala nyo yung planetang pinasabog ni Vader?